Good evening, good evening mga kasari. It's me again, Myrna Lopez ng Bicolano Tendera. So today is Wednesday. So, I mean October four, nag-isip. So ayan, sarado ng tindahan ko pero nandito pa ako sa loob. Kasi ayan, may napansin ako na today is ang ilap or bihira na ang mga twenty na bills. So, kadalasan at karamihan na ay yung twenty na plata. So, ayan. Tingnan nyo guys. Ayan mga kasari, puro hundreds. Dalawa lang yung fifty. So, bihira na akong makaipon or maka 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 ipon or makapagbilang gab-, tuwing gabi ng may tigti twenties. So, ayan, siguro malapit na siyang, anong tawag yun? Yun, yun nga, yung magiging kapalit na ay yung plata na twenty pesos. So, ayan, mga kasari, yung mga, yung, tingnan nyo naman, dalawang fifty lang yung binibilang ko ngayon, and then lahat na siya ay hundreds. So, ayan mga kasari. So, sa inyo ba ay bihira na ba kayong makatanggap or maka, bihira na ba sa inyong tindahan ang bumili ng twenty? So, meron naman, kung meron man ay para tong gulay na, na napakaluma na, na napakanipis na, na di mo na maintindihan kung hundreds peoples na ang nakahawak or nakailang kamay ng nakailang kamay na ang dumaan dun sa twenty pesos na yun. So, maitim na, so napakanipis na, so parang tuyong-tuyo na. So, ayan mga kasari, napansin ko lang kaya yan na isagway ko lang sa inyo mga kasari. So, minsan siguro ay nakaka-relate din kayo sa mga kinikwento-kwento ko. Ito ay based sa aking na-experience tuwing sa araw-araw ng ating pagiging tindera. So, ayan. So, ayan, napapansin nyo dun sa ano ko, sa, ba tawag dun? And, So, ayan. Tingnan nyo naman mga kasari. Ito yun yata yung lo, yung tinatawag ng ibang mga kasari na yung lost, lost, ano, ba tawag niya? So, dito tayo nalulugi pag ganyan. Ayan. Close pa siya. Close siya. Ayan. Walang laman, pero counted siya. So, paano na natin ibibenta yan? Bibitin na. Kasi ang benta ko nito is apat singko. So, meron pa rin, pero ano na lang, limang piso kasi yung puhunan nito, forty-eight. Tingnan nyo naman, forty-eight. Pero yung nasa loob nito ay forty, forty plus three, o di forty-three. Tapos yung bili ko nito is forty-eight. So, kaya kailangan magtatlong, tatlo, singko ang kailangan ibenta natin to. Dati is, dati is, ano, apat singko ang benta ko nito kasi nakukuha lang to ng thirty-eight pesos. So, mag, mag-apat singko meron na rin tayo. So, kaya ngayon, ito, nilagyan ko dito para pag nagtinda yung mga, ang tindera dito ay yung pamangkin ko is alam nila na tatlong piso, ay, I mean, tatlong piraso is limang piso. So, kasi wala na rin naman tayong tutubuin, di ba mga kasari? So, ayan, kaya ayan, nilagyan ko ng price dyan. Kasi tingnan nyo naman, wala siyang laman. Ayan, nakasell siya. Pero counted siya kasi iniisa-isa ko. I mean, binibilang ko siya. Kasi yun talaga. Mahirap na kung magkatablahan na lang tayo dyan. So, di ba mga kasari? So, ano pang kikitain natin? Parang bumili lang tayo tapos tablahan lang. So, gaya nito mga kasari. So, blasting. Ito yung ice cream cone na may siguro may laman dun sa ano, sa loob na parang Oreo. Ayan. Ang liit niya. one thirty ang puhunan. So, one thirty ang puhunan. So, nung binilang ko, sa limang piso, one thirty din. Kaya, ayan, pang six natin to kahit medyo minus or parang ang liit. Baka mag magreklamo yung mga batang madadaldal. Ang liit naman, Ante Mer! Ba't ano, asais? Kasi o dito, piso lang naman tutubuin natin, diba? So, ayan naman. Ala namang sa loob nito, ito ay puhunan one thirty. Kasi wala naman dito nakalagay kung ilang piraso. So, ayan, binilang ko nga is kung sa limang piso yun, one thirty din, thirty piraso rin.
Ayan. Ilang piraso lang po. So, ayan mga kasari, one thirty din sa limang piso. So, kaya, one thirty, one thirty yung puhunan kung sa limang piso. Kaya, ayan, i six pesos ang isa nito. Kasi, ayan, ang cute niya, pero siguro naman masarap naman siya. Huwag na natin tikman at kasi lugi na tayo. Piso-piso na nga lang sa ano, isang items. So, ayan mga kasari, kalat-kalat. Kanina kasi is pumunta ako ng bayan na malengke rin. Kasi meron tayong kinuha sa bayan na importante. Kaya ayan, sayang naman yung biyahe kung hindi tayo mamalengke. Sayang ang pamasahe. So, kaya, ayan, namili na ako ng kung anong wala dito. So, yun, naiwan lang dito yung pamangkin ko. So, ayan muna guys, na-share ko lang sa inyo ang ganap ko ngayong uh, Wednesday, October four. Ang bilis ng panahon. Merry Christmas! So, ayan mga kasari, happy selling na lang sa inyo. And please support naman po Myrna Lopez ang all around and bye! See you in my next vlog. Bye-bye!